Kakabsat, mga bunsoy, itong bell na to ay historical marker. Dito tayo sa may simbahan ng ano, simbahan ng Baliwag. Ayan. Historical marker itong ano na to, Shrine for the Unborn and the historical marker of the church's bell. Sa taong dito'y mapaparaan sandaling huminto at almusal ang dasal para sa mga batang hindi nabigyan ng pagkakataon pagsimba. O para sa mga unborn, para shrine sa mga unborn child. Yan. Ito naman yung historical bell, Santa Monica Church bell. Tapos, yan, si Mama Mary, yan dyan, di ba? Nasa plaza. Sa likod niya, yan yung simbahan ng Baliwag. Cathedral ng Baliwag, yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Ayan, si Mama Mary. O, sa likod niya, yung Basilica ng Baliwag nga. Ito yung sa labas. Yung out view ng ano, sa view sa labas ng Basilica ng ano, Baliwag. Yan. Papasok tayo sa loob, dadaan tayo sa gilid. Yan o. Ito yung view sa labas. Sobrang init lang talaga, kakabsat, mga bunsoy. Nakaka-heat stroke na talaga tong ano na to. Ito yung Basilica ng simbahan ng cathedral. Cathedral ng Baliwag, Bulacan. Ito yung sa labas. Silipin natin sa loob, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung labas. Ito yung view sa labas ng simbahan ng cathedral ng Baliwag. Yan. Ngayon, papasok tayo sa loob. Dito tayo sa gilid dadaan. Sarado yung front gate. Dito tayo sa gilid dadaan. Sobrang init talaga, kakabsat, mga bunsoy. Damang-dama mo na talaga ang summer. Ito yung loob ng Basilica. Wala rin, nakasara din eh. Dito yata sa kabila yung entrance. Dito pala sa kabila yung entrance. Wala. Nakasara yung mismong entrance ng simbahan. Dito lang tayo sa gilid magsimba. Nakabukas ba? Ayun, nakabukas pala. Akala ko nakasara eh. Tayo tayo sa gilid ng simbahan.
Andito po tayo ngayon sa loob ng Baliwag Cathedral, kakabsat mga bunsoy. Medyo madilim lang. Andito tayo sa loob ng Baliwag Cathedral. Ito mismo yung cathedral ng Baliwag. Sa loob tayo ngayon. Yan, ang ganda. Dito. Puro upload videos lang tayo ngayon. Yan po. Ito yung mga statue sa loob ng ano, si Papa Jesus, si Mama Mary. Tapos another statue ni Mama Mary. Dito sa loob ng Baliwag Cathedral. Medyo madilim lang po kasi talaga rito. Yan, nandito po tayo sa front altar ng Baliwag Cathedral. Kakabsat mga bunsoy. Yan. Oh, lumang simbahan na rin to eh. Lumang simbahan natin itong simbahan ng Baliwag. Dasal lang po tayo sandali. Nakita niyo naman talagang luma na, pati structure niya eh. Yung ano talaga ng simbahan, talagang luma na. Dasal lang tayo kakabsat mga bunsoy ha.
Lalabas na po tayo at papasok, pupunta na po tayo sa Grand Terminal ng ano. Pabalik na po tayo ng Manila. Masyado pong mainit. Sa ibang araw na po yung punta natin sa Malolos. Dapat ang alis natin pag pupunta tayo sa Malolos, madaling araw. Mga Huwebes po siguro, punta tayo Malolos. Sarado pala eh. Sarado. Dito tayo sa kabila dadaan. Kung saan tayo pumasok kanina, doon din tayo papasok ulit. Doon din tayo lalabas. Punta na po tayo sa Grand Terminal ng ano, ng terminal ng Baliwag. Lahat po ng mga bus biyaheng Maynila nandito. Cubao, Caloocan, Avenida. Yan. Magpupunta pala kayo dito sa Baliwag, Bulacan. Galing kayo sa Cubao, 106 ang pamasahe. Galing ka sa terminal ng Cubao, 106 ang pamasahe. Tapos pag doon sa'yo pumunta doon sa shrine ni Padre Pio, sabihin nyo doon sa konduktor, Santa Barbara kayo bababa. Lalakarin nyo na yung paloob. Lalakarin nyo na yung paloob. Ano na po yun, yung shrine na po ng ano yun, ng Padre Pio. Dito po tayo sa bayan ng Baliwag. Pupunta na tayo sa Central Terminal nila. Sobrang init po, oh, ha? Pinakamainit yata dito sa Bulacan pag summer eh. Sa Cagayan din po, mainit. Baguio na lang talaga, sa Tagaytay ang ano, puntahan mo talaga pag gusto mo talagang umiwas talaga sa sobrang init. Aray!
Yan, biyahe Cubao. Ito. Kuya, kuya, pa-Cubao na to? Biyahe na. Yeah. Yeah, kita tayo. Wala pa sakay. Sanay kasi ako sa likod. Pag bumibiyahe, sanay ako sa likod sumasakay. Kasi sa likod, mas maluwag ang legroom. Kanina, sikip. Ito tayo ngayon. Yan, out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Yan, ulit natin mamaya. At dito na tayo sa loob ng bus. Papunta na tayo, pabalik na tayo ng Cubao. Oh, bye-bye. Ingat and God bless. Upload videos ulit tayo mamaya. Bye-bye. Salamat kakabsat, mga bunsoy.